Oh my God! Wow! Muna. So, punta na tayo sa loob. Dito na tayo ngayon mga kaastig sa Aikeeko Farm View Resort. So, pasok tayo sa loob. For more info, just P M me.
Ganda.
Ayo! Ching, ching, ching. Hello po! So, dito na tayo mga kaastig. Tanong muna tayo dito. Hello po! Magandang hapon.
Punta na ko pwede ba niya? Pila bayad?
Hello po, sir. Magandang hapon. Di mi musulod. Pila entrance? Mag-video lang mi.
Kanindot diri sa imong area. So kutob niya nang may kural.
Sige. Watch up mga kastig. This is the mag nine vlog na ba to?
Hmm.
Dito tayo sa Aikeeko Farm Resort. So, dito tayo sa loob.
Oo nga, puntahan natin. Dito na pala tayo <laughs> sa loob. Ito yung makikita nyo pagpasok dito.
O sana pwede pang punta natin?
Ayan. Ayan. So ito yung makikita nyo mga kastig dito sa loob sa Aikeeko.
Disclaimer the music.
Ayan, disclaimer po sa music. Di natin maiwasan sa may-ari yun. O, di man natin pwede yung ipa pahinto po. Kasi mayroon silang guest po, magagalit yun. Nagbabayad po sila. Ayan. So dito, dito tayo. Ayan. So maganda kasi, daming mabulaklak. Iwan ko ba sa lahat ng mga lugar na napuntahan natin dito mga kastig, sobrang ganda. Mga bulaklak, marami. Nako, habaan nyo yung listahan nyo. Baka hindi magkasya sa ah, listahan nyo ang uh, pinupuntahan natin kasi sobrang dami at maganda po ang mga lugar na pinupuntahan natin. Ayan, sobrang ganda dito mga kastig. Lahat ng uh, lugar na napuntahan natin magaganda, mga bulaklak po. Ayan oh. May farm doon sila. Oh, siyempre ito farm at saka may ano ba yung sinasabi ni ma'am kanina, may mga function room sila dito. Ayan, hindi natin makuha sa mabilisan kastig kasi yung kamera natin uh, ma, ano, masisira yung uh, kuha ng kamera, baka hindi niyo masyadong makikita diyan. Ang masasabi ko lang, sobrang ganda dito pag nakapunta kayo dito, lalo na yung mga bata nyo. Nako. Ayan oh, maganda kasi dito. Ayan, mag-i-enjoy talaga sila pati kayo.
Ayan o. Magre-relax po kayo dito. Sobrang ganda kasi. Tsaka ang kagandahan dito, ah, parang natural lang siya. Dito yung mga, mga, ba, mga ano ba? Yung mga bayabas. Ano ba ito? Yung uh, guwaba nga. Ayan. So, andito lang. Ayan. Hindi nila masyadong pinapalaki. Pinutulan nila ng mga sanga. Ayan. So, mga bulaklak dito, maganda. Ang daming bulaklak na nakikita natin kasi dito. Pero ako hindi ko kilala kung ano yun. Pero sigurado naman kayo alam nyo. Ayan. Ayan. Sobrang ganda dito sa loob. Ayan.
Sir?
Tagpilang kwarto diri kung na matulog?
Ang small kubo na mo, sir, two thousand. Ang big kubo, three five din.
Ay.
Nami amakan, ang amakan na mo, nine four five, na ako'y three five.
Tagpila ka tao ang pwede makatulog sa ingana nga mga presyo, ma'am?
Ang small kubo na mo, sir, kay good for three ra na siya din. Ang, ang, ang big kubo, good for eight din. Ang amakan nga four five, good for ten din.
Ang amakan. Ayan.
Ang amakan ko nga three five, good for seven ra na.
Ah, pero lahat yan, ma'am, ah, walang aircon.
Wala, sir.
Oh, kasi ma- malamig naman dito, hindi naman kailangan yung aircon.
Oh.
Ayan.
Minapod mi rest house, sir.
Napoy rest house. Magkano po? Magkano po?
six thousand na siya, sir. Good for twelve ra.
twelve. So, pero sa loob, maganda rin sa loob.
Oh.
Okay, so ayan.
Sir, pwede ra masulod.
Oh, teka, mamaya tingnan natin yan mamaya.
Pati ra ang kuan diri, sir.
Okay, siya nga pala mga kastig, pag pumunta, pag pumunta kayo dito, magbaon na lang kayo ng makakain nyo.
Overnight.
Ayan, gandang bulaklak dito. Anong klase mga bulaklak ito, ma'am?
Mayana, sir.
Mayana, ang ganda, no? Iba-iba yung kulay.
fifteen.
thirty yung sa adult, yung sa mga bata, ma'am.
fifteen.
fifteen yung sa mga bata. Ilang taon po yung magbayad ng mga bata? Hanggang, ah, basta bata.
eight. Oh.
Ayan, so fifteen pesos. So isang araw na po yun. May, ano, anong mayroon dito, ma'am? May, may, may swimming pool ba dito?
Wala, sir. View ra ni kay ang among swimming pool.
Ah, view lang talaga.
Wala pa nabuhat pero magbuhat mig swimming pool.
Ah, so gawin pa yung swimming pool dito. So kaya yung makikita natin dito, karamihan bulaklak. At saka ano pa, ma'am, maliban sa bulaklak, ano makikita natin dito?
Mo na ni siya, sir, katong small kubo o big kubo.
Ah, ayun na yung sinasabi mo. Ayun na yun. Ayun. Pero magdala na lang sila ng pagkain ano dito, ma'am.
Oh, pwede ra.
Oh, pwede.
Napod may common kitchen nga pwede sila magluto.
Ah, yun, may common, may common kitchen pala dito. Pwede kayo dito magluto na lang para ilaw na lang yung dalhin nyo rito para presko po yung pagkain nyo pagdating nyo dito. Ang ganda dito. Siyempre bulaklak, oh. Alam niyo yung bulaklak na kulay sa ano ba, Nazareno, parang yung damit sa Senyor Nazareno. Ayan, oh, ganda. Ayan, oh. At saka, tika, may nakikita ko dun sa baba.
Ayan, so parang mani. Mani. Daming mani. So pwede kayo mag-order dyan habang nagpahinga kayo dito, nag-relax. Order kayo ng mani. Lutuin nyo dito o di ba kaya kainin nyo kagad kasi masarap man yun kahit hindi lutuin. Masarap man yung mani. Ayan, sobrang ganda dito. Ayun. Nga pala, wala pang uh, swimming pool dito. So kaya pag pumunta kayo dito mga kastig, uh, isipin nyo na lang na mag-enjoy lang kayo sa mga tanawin po dito na magaganda. At saka sa area po na gusto nyo mag-relax, na walang disturbo, kayo lang, pwede dito. Ito nga pala yung bamboo house na sinasabi ni ma'am. Ayan. So may two thousand mahigit daw dito, may uh, four thousand, may yung malaki roon, ten thousand sabi ni ma'am. Ayan. Maganda kasi dito. Mga kastig, ano yan? Parang pugad ng ibon. Parang may ubi dito. Ayan. Siguro itatanim nila o baka bagong kuha po nila na ubi. Ayan. Makikita nyo dyan sa baba, mga gulay oh. Sarap pa naman na yan oh. Anong klaseng gulay yan? Ayan oh. Puntahan natin yan sa malapitan mamaya. Ganda dito. Wala akong masabi. Lahat ng lugar na napupuntahan natin, maganda. Sobrang ganda po. Ayan. Ganda dito sa baba. Ayan. Naku, may mga gulay dito sa baba. Bulaklak, gulay. Marami. Ano ba yan? Carrots ba yan? Hindi yan. Ayun. Yun ang ibig kong sabihin. Puntahan natin yan sa malapitan. Parang carrots yata. Akyat tayo dito. Tingnan natin. Ako, ang ganda pala dito. Wow, ganda rito sa taas. Tsaka may ilaw dito na solar. Ayan, so may mga, nako, may nakabantay dito na tigre. Kawawa po yung isa. Ayan. Ayan, ang cute niya. Naku, may nakatingin pa dito. Ano ba ito? Hyena ba? Ano ba yan? Hindi ko maintindihan. Ayan. Tsaka may nakaupo pa dyan. Naku, baka galit na yan. Oh, tingnan mo yung mata, parang galit na.
Ang daming hayop dito, natutulog lang oh. Ayan. Ayan, kasama pa yung andun kastig. Ayan, makubo oh. Hanggang doon sa bandang itaas. Ayoko nang pumunta doon. Pagod na tayo kastig. At least alam niyo na na ano yan, kasama pa rin dito yan. Pwede kayo doon matulog kung gusto nyo o mag-standby. Ayan, kasama pa rin yan dito. Ayan. Yung si Kastig, inaantay na lang tayo ni Kastig doon sa bandang itaas. Pagod na kasi siya, kawawa siya kasi may iniinda pa siyang sakit. Ah, yung, yung ano niya, may karamdaman po siya. Iwan ko ba sa kanya? Lagi na lang siyang ganyan, kawawa kasi siya. Ayan. Pasukin natin dito sa kabila para maipakita ito ng maayos. Ayan, pwede kayo umakyat dyan. At saka mag-picture-picture. Ganun pa rin. Ayan. So, Aiko. Ayan. Ito, maganda. Makita natin yan mamaya. Ayan, sobrang ganda kasi. Pwede kayo mag-karaoke dito. Oh. Ayan. Ganda. Ganda kasi dito. Wala akong masabi. Ganda dito. Ayan. Mag-i-enjoy talaga yung mga anak nyo dito. Sobrang ganda. Ganda oh. Ito pala yung sinabi ni ma'am na malaki. Alam nyo na, nasabi na ni ma'am kung magkano yan. Isang gabi. Ayan, dyan ka Kastig. Yan, bilisan mo. Anong nangyari sa'yo, Kastig? Ayan. Okay na. Upo ka dyan. Ang ganda mo, Kastig. Parang isa kang reyna. Oo nga. Teka. Ang ganda mo. Para kang isang reyna. Reyna na, ano ba, kawayan ang trono. <laughs> Okay na, Kastig. Alis ka na dyan. Ay, sandali. Okay na. Lilinawin po natin, hindi sa atin yung music ha. Kahit saan tayo dito makarinig tayo ng videoke kasi may binabayaran po yung mga guests sa mga resort po.
Sobrang ganda naman. Kastig, sobrang ganda naman bulaklak dito. Tingnan mo. Parang walang dahon, Kastig. Lahat puro bulaklak. Ayan oh. Iwan ko ba kung yung dahon na yung bulaklak. Ayan oh. Sobrang ganda. Yung mga kastig natin, alam siguro nila kung anong uri ito ng bulaklak. Teka, lapitan natin ng konti. Ah, ito pala yung dahon niya. Oh, parang bulak, parang parang bulaklak kasi. Hindi ko maintindihan kung lahat na ba ito bulak. <laughs> Pagkakaalam ko, bulaklak na yan lahat. <laughs> Ayan. Sobrang ganda kasi. Yan, pwede kayong maupo dito, magkukwentuhan. Ah, dyan. Oh, yan. So, yung iba naman, baka gusto dyan mag uh, relax muna sandali.
Ano ko, pasok ko doon sa loob. Kaya ako nag, ano, nag-short.
Ayun, dito sa loob. Nako. Sobrang ganda. Parang hindi na ako makapagsalita dahil sa sobrang ganda po dito. Ayan. Ano ba yan, Kastig? Saan ka ba? Ito po sa kaliwa, pagpasok nyo sa gate. Ayan. So, naipakita na natin yan.
Parang sa babaw. Hindi, di ka tindog. Diretso na pala ito.
Ayaw ko na. Ayan na. Maganda na kasi dito. Naipakita na natin sa kanila lahat, Kastig. Maganda na. Tayo na.
Doon tayo po, ano,
Uwi na tayo, Kastig, kasi hapon na.
doon tayo lalabas.
Oh, di, dyan tayo dadaan.
So yun mga kastig, nakita niyo ang Aikeeko Farm Resort. So di ba, napakaganda. Magandang parang ako. <laughs> Joke. So yun na mga kastig. Uh, ilahat ko na lang siguro yung ano, shout out natin. Shout out ako dyan sa mga bago natin subscriber, sa matagal-tagal natin subscriber, at saka palagi nagsubaybay sa ating mga ina-upload na video. Saka alam ko may nanonood lang sa atin dyan. Shout out ako sa nanonood na baka hindi kayo nag nag-subscribe, please subscribe nyo naman ako. At saka sa lahat na nag-like, nag-share, nag-follow, uh, maraming salamat sa inyo ha, sa palagi nyong ano, pag panood sa amin. At saka uh, shout out ako dyan sa sa ano, yung lahat ng taga Surigao City. Siguro sa casting din magpaliwanag. Uh, uh, magpasalamat lang ako sa Panginoon sa ibinigay niya. Lalo na ngayon na dito tayo, medyo malayo-layo tayo. Iwanan natin yung mga anak natin sa bahay. So mga anak, hindi lang kayo dyan, amping kayo. Ah, ano tayo?
Mag-ingat kayo palagi. Saka si Mama, si Papa dito nag-ingat. So yun na, uh, maraming salamat nga pala sa Panginoon na binigay na buhay niya. At saka kung ano may estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pira man tayo at wala, may sakit man tayo at wala, basta tandaan natin makastig na si God lang ang sentro ng buhay natin. Siyempre kastig, kayo buhay din nyo, namin kayo. So yun lang po. Maraming salamat and God bless to us.
Shout out nga pala Kastig sa mga kaibigan natin sa Davao de Oro, Agusan del Sur, Agusan del Norte, dito sa Misamis Oriental.
Saka yung mga bago natin subscribe.
At saka yung mga bago nating mga subscribers, mga kaibigan natin na napuntahan natin sa mga resort, sa mga view deck, lahat po, sa mga falls po. So, kumusta po sa inyong lahat? Huwag lang kayo magsawa manood at mag-subscribe at uh, uh, sa Marie Goldstar T V at uh, baka pwede nga i-share nyo na rin para marami pong makapanood po. At saka yung iba naman dyan na hindi pa nakita yung uh, mga video natin. So marami tayong video dyan, mapagpilian nyo. Tsaka sa Agusan Norte.
Saka yung hilig mga ano, mga adventure.
O, yung mga adventures natin dyan. So uh, pwede kayo manood dito. Tsaka maraming salamat po at uh, sana ang Panginoon kasama natin sa araw-araw. God bless to us.